Hello guys! Another video na naman po tayo ng cooking Filipino dish, Life in India edition. So ayan po, may isda po tayong kinakaliskisan at hinuhugasan, <laughs> nililinisan para iluto. So ang dish po natin for today is sarsyadong isda or escabeche. Hindi ko alam kung anong tawag talaga, nalilito ako, hindi ko sure. Paki-comment na lang kung anong tawag. Yung may yung pritong isda na nilagyan, nilagyan ng sabaw na may kamatis tsaka itlog, yung ganon. Ayan, so piniprito ko na po yung isda. Tapos naghiwa na din po ako ng mga ano ingredient, yung kamatis, sibuyas, bawang at luya. Ayan. Ngayon ko lang napansin na yung last video ko is same din ng damit ko. Baka isipin nyo, hindi ako nagpapalit. Ibang araw din to, no? Siyempre nagpapalit ako ng damit na taon nang na itong video na to is same ng damit ko. <laughs> Guilty yarn. Paliwanag pa more. <laughs> Ayan. Tapos ko na naprito yung isda. So, syempre, recycle natin yung pinagprituhan ng isda. At dyan tayo magigisa. So, inuna kong igisa ang ating luya. Sunod ang sibuyas. Ayan. Susunod natin yung sibuyas, tapos bawang, tapos yung kamatis. Tapos nakikita nyo may turmeric tsaka pepper dyan. Yan, ilalagay din natin yan. Pampalasa syempre. Tapos lalagyan din natin ng asin at uh, dalawang itlog ang nilagay ko dyan. Multitasking tayo, syempre hugas-hugas habang nagigisa-gisa. Paalis-alis ako kasi nagpakulo din ako ng tubig. Tapos yung junakis ko pa, pa ano din, papunta-punta sa kusina, nagkukulit-kulit. Ayan si Mami, si Bianan. Hinihiwalay niya yung, hinahati niya yung isda. Ipiprito pa namin yung iba, tapos yung iba itatabi para sa next uh, day. So yan yung ipiprito pa namin. Inasinan ko ng konti. Ipiprito pa namin yan. Pero hindi na ihalo dun sa ano, may sabaw. Prito lang. Para may, merong may sabaw, merong prito lang, ganun. Tapos ayan na, binati na natin yung ating itlog para ihalo sa ating sabaw. Sarsyado or escabeche, please comment. Kasi hindi ko talaga ala, hindi talaga ako sigurado. Sigurado? <laughs> Hindi talaga ako sure kung anong tawag. Ang alam, pero ang alam ko sarsyado eh. Tapos ayan, tapos na nating ilagay yung ating isda din. Tapos ayan, tinikman ko para alam natin kung maalat or matabang. Dahil matabang, nilagyan natin ng Maggi cubes, pampalasa din na. Tapos konting asin, nilagyan ko din yan ng konting asin pa. At ayan na. Sige, anong tawag dyan? Sige nga, sarsyado or escabeche. <laughs> Pakulaan pa natin ng konti. Tapos dinagdagan ko pa ng konting tubig din pala. Tapos, ayan, finish! Ito na ang ating sarsyado or escabeche. Bahala kayo kung anong tag nyo dyan. Thank you for watching. Bye-bye!